Ayun, okay na po siya. Boss, kumusta naman po boss ang ano mo, yung takbo ng makina mo?
Ayos na ayos na. Para nang nasa pabrika.
Okay na daw ang kanyang makina. Boss, eh mukhang malakas boss ang tahian mo boss. Ano naman boss ang sekreto mo dito? Bakit ganyong kalakas yung tahian mo?
Ang sekreto ko lang dito, ako rin kasi ang nagtatabas. Kaya alam ko dun sa may-ari, pag konti ng tabas ko, humihingi na ako.
Ayun. Si boss kasi, yung may-ari nitong ginawa natin dito, siya rin ang nagtatabas doon. Pero meron siyang pinakaamo, may boss siya. Pero ang kagandahan doon, tabas niya, tapos nagsasubcon din siya doon sa kanyang amo. Magaling ito, operator din si boss. Oh. Magaling nga, ang ganda ng bilis manahi. Operator din siya. Maya-maya, palabas na rin siya, tatabas na siya doon sa kanyang amo. Ang galing. Tapos ayun, may mga mandahi siya. Oh, ayan. Nakatalikod nga lang kasi ayaw nila magpakilala. Ayan, ayan.
Mahiyain.
Yung isa yung humaharap, yun yung malakas ang loob. Wala yung malinis ang kalooban nun. Yung mga nakatalikod po, <laughs> ayaw. Sila po yung may mga tinatago.
Mahiyain lang yan.
Ayan. O baka naman mahiyain lang.
Nahihiya lang sa camera.
Ayan. Oh, ayan. Ayaw nilang humarap sa camera. Ayan. Ayan. Diyan po natin kasi nalalaman yung
Hindi, may dalaga. Dalaga kasi yan.
ayun.
Kaya nahihiya sa camera.
Sabi pala ni ayun, sabi ni boss, dalaga daw.
Baka may makapanood dyan na binata.
Yun. Ayaw talaga nila magpakilala sa
Available na available to.
ayan. Ano malay natin makakilala ng ano, yung ika nga eh sabihin na natin makakatuwang sa buhay, ha, habang buhay na. Ayan. Eh si ate, hi ka naman ate. Ayan, ayan, oh, ang gaganda oh. Ayan si ate, ayaw talaga mag-hi, yun yung isa oh. Ayan. Ayan, tinatago talaga niya ang kanyang identity. Ayan. Iginagalang po natin yan kasi meron tayong privacy sa bawat isa sa atin. So, ayan. Good morning and God bless everyone. Okay.